Hi, hi po, kamusta? Mike in Finland po nagbabalik. Pasensya na po kayo kung ngayon lang po tayo ulit nakapag-upload, and then sorry din sa iba na nagchat-chat sa atin or nag-message uh, doon sa ating uh, munting YouTube channel. Hindi ako makapag-engage or hindi ako makapag-reply kasi sobra po talagang busy. Dati po, di ba may part-time ako? Ngayon hindi na po part-time, full-time na po ako doon. Kaya full-time ako sa isang company ko, full-time ako sa second na company ko. Kaya talagang hindi na ako makapag-reply o wala na akong oras para po uh, sa inyo. Kaya pasensya na po. Kaya ito, bumabawi po ako doon sa mga uh, ilan yung katanungan. Sana po uh, masagot ko na po ito regarding po sa pagpunta at paghanap ng trabaho dito sa Finland. Siyempre po, ang una nating ipiprepare dyan, siyempre, ang ating mga dokumento. Unang-una sa lahat, kung kayo po ay uh, aspirant or uh, naghahunt kayo ng trabaho dito sa Finland, siyempre, ang una nating, unang, unang-una natin na dapat nating i-prepare is siyempre yung ating C V or yung ating mga resume. Sabi nila, kuya, ano po ba yung mga dapat ilagay sa resume? Siyempre, yung mga inyong mga um, information, siyempre, ang unang-una sa lahat, siyempre, yung passport number ninyo, yung inyong mga uh, uh, contact number, like ng email or mga, yan, yung um, cellphone number, para in case na um, hanapin na sa inyo or kaya i-inform na kayo ng company na in-apply ninyo, mabilis na lang kayong pong makontak nila. Yun po yung mga dapat ninyong, siyempre, lagay nyo rin yung kung ano yung experience ninyo. Halimbawa, nag-a-apply kayo as a skilled worker. Na-experience kayo sa pagkakarpentero, siyempre ilalagay nyo doon sa inyong uh, C V or resume para po mas ma-attract yung inyong mga employer sa mga ina-apply ninyong trabaho. Okay? Yun na, ang number one, syempre kailangan complete kayo ng dokumento or kaya yung inyong mga credential bago kayo maghanap ng trabaho. And then, second one, yung syempre, Kuya Mike, kompleto po kami ng requirements, kompleto kami ng credential. Eh, paano po kami makakahanap ng trabaho? Yun. Yun ang pinakamagandang tanong doon. Syempre, ang pangalawa dyan, kung kayo po ay nasa Pilipinas, iyan po. I-try nyo po ito na itong uh, D M W dot gov dot P H. Yan po, i-play ko na lang po. Yan, uh, punta po tayo ngayon dyan sa uh, D M W website. Uh, yan po yung d m w dot gov dot p h. Makikita nyo po yan. And then, uh, scroll down nyo lang po. Ayan po yung mga pwede nyo pong ano yan. Kunyari, ang halimbawa sa insurance, O F W Pass, online services, license recruitment agency, approved job order. Ayan po. Siyempre, ang i-click nyo po dyan is yung ating uh, approved job order. Yan po. And then, uh, pupunta po kayo dyan. Ayan po yung kanilang mga approved job orders, license recruitment agency. Ayan po. Scroll down lang po ninyo and then, uh, job site, uh, lagpasan nyo na po yan. Ilagay nyo lang po dyan is uh, keyword natin is Finland. Finland po. Search lang po.
And then, sa baba lang po, scroll down nyo. Yan po yung may mga, yan po yung mga agency na meron na pong job order dito. Yan po, A M L, A M L again, A M L again, A M L for cleaners, sa mga naghahanap dyan, ayan, for cleaners, cleaners. Ano po ba yung mga principal? Ano po ba yung mga ano nila, yung mga company na naghahanap niya? Yan po. Teraon Uy. Yan po, oh. Kirador Service Uy. Yan po, naghanap sila cleaners po, nineteen. Marami po ang hinahanap. Pieka Eka Sobis Pabilo Uy. Yan po. A M L pa rin po yung agency dyan sa Pilipinas. Um, lagi po namin sinasabi at lagi ko pong sinasabi, kapag kayo po ay maghahanap ng uh, mga agency, syempre lagi niyo pong i-check yan sa P O E A kung sila po ay registered pa sa P O E A o kaya sa D M W dot gov dot P H. Okay? Yan po yung mga agency. And then meron po tayo dyan na second. Sa second po tayo para makita niyo po ulit kung ano po yung mga... Ayan po, meron pa po Golden Harrison Placement Agency dyan sa Pilipinas. Yan po, meron na po silang ano, kung cook po kayo, yan o, cook po, twenty hinahanap. Position, uh, food staff worker, yan po. Oh. Ayan po yung kanilang mga hinahanap. Kung kayo po ay, ayan, skilled na rin po ito for uh, operator laser cut, ano, cutting po. Ito po, sa Golden Harrison Placement Agency po. Ayan po. Mm-hmm. Yan na, naibigay ko na po sa inyo ha, yung kung paano po kayo makakahanap ng mga legit na agency dyan po sa Pilipinas. Okay, balik na po tayo. O yan, na-play ko na sa inyo yan kung ano yung mga dapat gawin doon sa D M W dot gov dot P H. Siyempre, lahat doon ng agency at ulit, pinapalala ko sa inyo. Bago po kayo mag-apply sa mga agency na yan, i-double check nyo ulit sa D M W, D M W dot gov dot P H or P O A kung sila po ay nakare-, nakarehistro pa rin yung mga agency na yan. Okay? Siyempre, kailangan complete requirements kayo dyan para mas mabilis yung proseso nyo dyan sa mga agency na yan. Okay? And then, ano pa yung mga pwedeng gawin para makapunta sa Finland? Siyempre, kung kayo ay meron ditong relatives, nandito yung inyong, um, asawa, yung mga magulang ninyo, kung gusto niyo rin maging estudyante, makakapunta kayo dito sa, uh, makakapunta kayo dito, dito sa Finland. Uh, yun ang tawag naman doon, kung may relatives kayo dito, asawa, uh, anak, uh, yun po ay magiging part po ng family ties naman po yun sa visa na pan-, sa, sa visa naman po ninyo. Yun naman po ang proseso doon is for family ties. And then, um, yun ulit, uh, Kuya Mike, yung sahod po magkano po? Uh, sa skilled work, sa skilled worker kasi, hindi ko kasi na-experience yung skilled worker. Hindi ko alam kung magkano sahod niyan. Sa amin kasi dito sa cleaners is eleven point something cents eh. Uh, per ano kami, per hours po kami. Uh, um, eleven euro, tapos may cents pa po yun. Yun po yung sinasahod namin every um, isang oras na pagtatrabaho namin. Uh, meron po kami ritong um, seven point five na trabaho every every day sa company namin na. Kung, kung dalawa yung company nyo, kung pinapasukan mo yun ng sabihin natin uh, walong oras, pitong oras, i-times nyo na lang po yung eleven point something cents po. Yun po yung mga total ng aming sinasahod every um, kinsenas po at katapusan. Depende po yun sa kumpanya mapupuntahan nyo. Meron po nagpapasahod ng katapusan, may nagpapasahod po ng kinsenas. Okay po. Sa mga skill, pasensya na kayo, hindi ko kasi alam yan kasi po hindi po ako skilled worker. Um, ako po ay munting cleaners lang po sa Finland. Okay po, salamat po. And then po, yung uh, nagtatanong, kuya, may age limit po ba dyan? Especially sa mga skilled worker, wala pong ano, wala po yan na age limit. Um, kasi syempre, pag sinabi natin skilled worker, syempre naman, um, nandyan yung ating mga nurses, natin yung mga doktor natin, mga dentist natin, at syempre marami pang, marami pang iba, mga construction, mga uh, mekaniko. Um, wala pa siyang age limit. Um, basta po physically fit lang po kayo. Syempre, huwag wala kayong sakit para syempre makapunta kayo sa Finland. Saka dito naman po sa Finland, as long po na kayo po ay kayang magtrabaho at physically fit, kayo po ay agarang makakapunta rito. At syempre, makakapag-apply at makakapunta kayo sa Finland. Kung kayo po ay walang sakit, syempre. Kahit na kayo ay, syempre, sabi nila, ay may edad na ako, hindi na ako makapunta dyan. Syempre, don't lose hope pa rin, lalong-lalo na pag skilled worker po kayo. Okay po? Salamat. And then, syempre, ito ulit. Kuya Mike, magkano po, magkano po yung ano dyan, ay, ano po yung um, dapat gawin dyan kung hindi po kami, uh, wala po kami experience? Um, kami po kasi, as a cleaners po kasi, um, yung iba po rito Pilipino na, sa bagay kasi, yung iba kasi Pilipino rito, ano sila, yung pag uh, under family tayo sila, dito lang sila natutong mag, maglinis or um, kung paano sila humawak ng equipment, paano sila mag-apply ng mga chemical doon sa kanilang nililinis. Kasi pagdating po rito sa Finland po, um, ano po sila, um, ino-orient po sila ng kanilang mga company rito. Meron po sila, meron silang binibigay na orientation or kaya um, training sa mga uh, bago na mga cleaners para po mai-enhance pa nila yung kanilang skill sa, tungkol sa paglilinis. Ganun po yun dito sa Finland. Kasi di ba po, dyan po kasi sa Pilipinas, kapag kayo po ay pupunta sa agency, kailangan meron po kayong mga certificate, hindi po ba? May certificate po kayo ng inyong um, test, ano, TESDA po, no? Kailangan may certificate kayo ng TESDA na kayo po ay nakapaglinis na sa ganito, kayo po ay may experience sa paglilinis ng ganito, o kaya meron po kayong um, yung iba niya sa hotel pa, no? Yung mga housekeeping na tinatawag, ano? Kaya mas maganda rin po na um, kung kayo po ay pupunta sa, sa Finland, syempre, mas advantage po yung may experience kayo para pagdating dito, hindi na rin po kayo nangangapa-ngapa. Pero, uh, In, in my experience po kasi, marami tayong mga kapwa ritong Pilipino na talagang yung iba po walang experience. Kasi po ako kasi naging janitor ako sa mga malalaking mall sa dyan sa atin sa Pilipinas, dyan sa Metro Manila. Lahat po ng mga malls na malalaki dyan, uh, nakapagserbisyo ako dyan bilang isang janitor. Uh, tagal din po siguro uh, two or uh, three or five years po ata ako naging janitor. Kaya pagdating dito, hindi na ako nangangapa, alam ko na yung paano gamitin yung ibang equipment. Um, kahit na yung iba kasi rito equipment for sa paglilinis is ano, uh, high-tech na sila. Pero um, awa po ng Panginoong Diyos is uh, nagagamit naman po natin yun ng maayos kasi meron naman pong nagtuturo sa atin nun. Okay po. Kaya ayan po, natanong, nasagot ko na po yung mga tanong ninyo. Uh, sige, sige, i-add na lang natin yung sa about sa visa. Yung regarding po dyan sa visa, kung kasi nagtatanong Kuya Mike, gaano ba katagal yung visa? Um, yung visa kasi kung pupunta kayo sa Enter in Finland, nandun kasi kung hanggang ilang, ilang buwan ang proseso ng uh, working visa, family visa, student visa, nandun po lahat yung mga information dyan po sa Enter in Finland. Ilalagay ko na lang po kung hanggang gaano ba katagal yung proseso ng uh, inyong um, visa papunta po sa Finland. Uh, sa lahat po ng uh, sa lahat po ng viewers at sa lahat po ng mga uh, tumatangkilik sa ating munting channel, uh, maraming maraming salamat po. At sana po lagi niyo po akong um, suportahan sa aking pag-vlog. And then kung may mga tanong man kayo, hindi ko po ako nakakapag-reply sa inyo, uh, pasensya na po kayo. Basta sa susunod po, kung meron po akong oras, um, re-replyan ko po agad kayo. Maraming salamat po at lagi pong pinapalala ni Kuya Mike, palagi-palagi po, put the God first. Maraming salamat po. Bye-bye po.